Hello.
So, hello guys. It's time for hello guys. What a nice day. What a nice day. Good afternoon. Now it's time for reading time.
Reading time.
We're gonna read.
Good afternoon daw.
We're gonna read.
Evening na kaya ngayon? Evening.
We're gonna read. Ay, ayaw kumain ng gulay. Come on.
Kumain ng gulay.
So, ngayon, i-explain ko sa iyo at si Mami kung ano yung nangyari sa kwento.
Anong nangyari sa kwento?
<laughs> Ito na. 1, 2, 3, 2, 1. Let's get started. Sina Beth at Kaloy ay magkapatid. Si Beth ang nakatatanda. Bunsong kapatid niya si Kaloy. Paborito ni Kaloy ang mga candy, sorbetes at mga candy. At kung ano-ano pang mga pagkain matamis. Masayang masaya siya kapag nakakakain ng mga ito. Ito na guys. Minsan, tinawag ng nanay si Kaloy para kumain. Kaloy, kakain na. Maghugas ka na ng iyong mga kamay. Ano po ang ulam, Nay? Tanong ni Kaloy. Pritong isda at gulay. Naku! Nagtago kaagad si Kaloy. Ayaw niyang makarinig ng salitang gulay. Nagtatago siya sa likod ng kabinet sa ilalim ng salitang sa ilalim ng salitang gul sa salitang ng kama.
Hindi na niya alam kung anong kasunod.
O kaya naman ay sa loob ng isang kahon.
Yung ano mo, finger mo, iaano mo dyan para alam mo yung sunod. Ituturo mo.
Ngunit minsan naman umuwi ang kanyang tatay. Mayroon itong uwing candy. Mabilis pa sa kidlat na sumalubong si Kaloy. Tay, ito po ang inyong tsinelas. Masaya.
Baby, wait lang, ang ingay.
Masaya niyang bati. Sabay halik at mano. Pagkatapos, kinuha na niya ang uwing nitong candy at nagkulong sa kwarto. Sagutin ang mga tanong.
Sagutin ang mga tanong.
Sagutin ang mga tanong. <laughs> Ano to, Mami? Ay, ganyan.
Ano? Sige, go na. Gusto mo, di ba? Gusto mo to, di ba? Oh. Sagutin ang mga tanong.
Sino ang magkapatid sa kwento? Si Beth at Kaloy.
Si Beth at Kaloy.
At Kaloy. Si Beth at Kaloy. Hala. Asa na tayo? 2. Ano ang paboritong pagkain ni Kaloy?
Pupo!
Yan si Daddy. Pupo daw yung paboritong pagkain. Ano ang paboritong pagkain ni Kaloy? Mga candy. Ano naman ang pinakaayaw niyang pagkain? Gulay po. Ano ang kanyang ginagawa kapag hindi niya gusto ang pagkain? Tatago. Excuse me, guys. Tama ba ang ginagawang ito ni Kaloy? Hindi.
Everybody likes gulay, right?
Ano ba yung favorite mong gulay?
Yung green.
Anong green?
Yung ganon po.
Ano yun?
Underline. Hindi ko po alam. Underline.
Are you 10?
Isang araw, may pinuntahan ang kanilang nanay at tatay. Tinawag ng nanay si Beth at nagbilin. "Beth, alagaan mo."
Nagbilin.
Nagbilin. "Beth, alagaan mo ang iyong kapatid. May ulam at gulay akong iniwan sa mesa.
Bilisan mo.
Ito ang inyong kakainin sa tanghalian." "Opo, inay," sagot naman ni Beth. At dumating ang oras ng tanghalian. Naghain na si Beth at saka tinawag si Kaloy. "Kaloy, kakain na tayo." <laughs> Pero walang sumagot. Nagsimulang maghanap si Beth. Hinanap niya si Kaloy sa loob ng kwarto. Tinignan niya ang ilalim ng kama. "Kaloy! Kakain na!" Muling tawag ni Beth. Ngunit tahimik ang paligid ni walang kaluskos na maririnig. Ang hindi alam ni Beth, sa loob ng isang kahon nagtago si Kaloy. Ana, hindi ako makikita rito ni Ate Beth, wika ni Kaloy sa kanyang sarili.
Kaloy!
"Kaloy! Kaloy! Lumabas ka na sa pinagkataguan mo," malakas na sabi ni Beth. "Masarap ang ulam natin ngayon. Gulay." Pero tahimik pa rin. "Sige ka. Magugutom ka," pahabol na sabi ni Beth. Parang si Mami po. "Sige ka, Lance. Magugutom ka, mangangayayat ka pag hindi ka kumain."
<laughs> <laughs>
Magiging payatot ka, ayaw ko naman maging payatot ka. Na sinabi ko po. Opo, Mami. <laughs>
Continue, ang dami mong chismis. Saan ka na? Pagkaraan ng ilang oras.
Pagkaraan ng ilang oras, naramdaman ni Kaloy ang pagtunog ng kanyang tiyan.
Brrr, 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 brrr.
Hindi, tanto po. <laughs> Nagugutom na siya. Maya-maya pa, nararamdaman na niya ang pagsakit ng kanyang tiyan. Pati ang kanyang mga binti ay namamanhid na sa pagkakakuluktot. Ilang sandali pa ay lumabas na siya sa kanyang pinagtataguan. Lumapit siya sa kanyang ate upang humingi ng pagkain. Ate, gutom na gutom na ako, sabi niya. Kakain na ako kahit gulay. Mabilis na naghain si Beth at mabilis ding kumain si Kaloy. Kumain siya ng gulay. Aba, masarap pala ang gulay, sabi niya.
Bakit may puti yung dito mo? Sa fries ba yan?
Right?
French fries.
Hapa, na ganon ko po. Lang gulay. Sabi niya, maraming nakain si Kaloy. Magmula noon, natuto nang kumain si Kaloy ng gulay. Now, sagutin na ulit ang mga tanong.
Ang tanong. Ano ang tanong?
Sagutin ang mga tanong.
Bakit ayaw ni Kaloy na kumain ng gulay? Kasi kala ni Kaloy ay hindi masarap ang gulay po. Tapos, two, paano niya, last na po to ah. Paano niya nagustuhan kumain ng gulay? Tinikman lang po niya.
Tapos pagkatikim niya,
Natuto na siya kumain ng gulay. The end.
Eh kasi ano bang lagi niyang kinakain?
Mga candy lang po.
Mga matatamis
na pagkain.
Ah, sige na, bye-bye na.
Bye-bye. Please like and subscribe. And 3, 2, 1, like, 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 like.